Sa video na ito ay magbabahagi ako ng paraan kung paano ang tamang pag-handle ng pera. Pero bago ko umpisahan ito ay gusto ko munang ikwento sa inyo ang storya ng The Richest Man in Babylon at ang pangalan niya ay Arkad at kung paano siya yumaman over time. Alam niyo ba na ang rules ng pera at ang paraan paano yumaman ay pareho lang kahit noong unang panahon? Ang mga aral na matututunan niyo kay Arkad kahit 4,000 years ago pa ay applicable pa rin hanggang ngayon. Kaya ituturo ko sa inyo ang strategies ni Arkad na pwede niyong gamitin para kayo din ay yumaman. Ito ang kwento ni Arkad, ang The Richest Man in Babylon. 4,000 years ago, tanghaling tapat sa siyudad ng Babylon, may isang lalaki na mahirap na ang pangalan ay Bansir na nakaupo sa tapat ng kanyang bahay. Dapat kasi sa araw na yun ay gagawin niya ang kanyang kalesa para makapag-deliver ng produkto sa kanyang mga kliyente at para na rin kumita ng pera para sa kanyang pamilya. Yun nga lang ay wala sa mood si Bansir para tapusin ang kalesa kasi may iba siyang iniisip. Nang biglang napadaan ng kanyang kaibigan na si Kobe na isang musikero para humiram ng 2 shekels sa kanya. Malungkot na sinagot ni Bansir si Kobe na kahit may 2 akong shekels ay di ko ito ipapahiram kahit kanino, kahit na sa iyo na best friend ko, dahil na rin sa ito lang ang tanging yaman ko. At sabay sinagot ni Kobe na, eh bakit di mo tapusin ngayong araw yung kalesang ginagawa mo para kumita ka ng shekels para sa iyong pamilya? Ikwinento ni Bansir kay Kobe ang panaginip niya kagabi na siya ay isang mayaman kaya kaya niyang bilhin ang lahat ng magagandang bagay sa buhay at nagbibigay din siya sa mga mahihirap. Yun nga lang, ang panaginip ay biglang natapos. Siya ay nagising at mula nun ay nakaupo na siya sa harap ng bahay niya at nagmumukmok. Tinanong ni Bansir si Kobe na, di ka ba nagtataka kung bakit buong buhay tayo naghihirap para kumita ng shekels pero wala man lang tayo kahit 2 shekels sa ating bulsa? Habang kinukomfort ni Kobe si Bansir, ay napasigaw si Kobe at sinabing, Bansir, may idea ako. Nakasalubong ko yung kaibigan nating si Arkad kanina sa kalye. Di siya nauubusan ng pera sa bulsa at ang chismis ay siya daw ang the richest man in Babylon. Tara, puntahan natin siya at humingi tayo ng advice. Matuturuan niya tayo kung paano kumita, yumaman at kung paano itabi ang ating mga natitirang shekels. Kaya ang dalawa ay nagmadaling pumunta kay Arkad at laking tuwa ni Arkad na makita niya yung dalawa. Mabait at palakaibigan si Arkad at nang marinig niya ang hinaing ng kanyang mga kaibigan ay bukas palad niya itong itinuro ang paraan kung paano ma-achieve ang financial freedom. Ang unang lesson na itinuro ni Arkad ay start diapers to fattening. Magtabi ng at least 10% ng income mo. Napakadaling pakinggan pero iilan lang ang nakakagawa. Dapat kasi kapag kumita ka ng pera o sumweldo ka, ay unahin mo munang bayaran ang sarili mo. Gawin mo ito sa pamamagitan ng pagtatabi ng 10% ng sweldo mo o ng kinita mong pera at saka mo gastusin yung natitira para sa pang-araw-araw na pangangailangan mo tulad ng bayad sa bahay, tubig, kuryente, tuition fee ng mga bata at marami pang iba.
For example na lang, kung ang net pay mo ay 20,000 pesos per month after mabawasan ng tax, SSS at iba pang deduction, ang una mong gagawin ay itabi ang 2,000 pesos at ang tawag dito ay paying yourself first. Importante na mabayaran mo muna ang sarili mo dahil karamihan sa atin ay maraming gusto at kulang tayo sa disiplina. Nagmamadali tayong bigyan ng kasiyahan ang mga short-term needs natin tulad na lang ng pagbili ng bagong damit, sapatos, pagkain sa mamahaling restaurant, at hindi yung long-term goal natin na financial freedom. Pangalawang lesson na itinuro ni Arkad ay control the expenditures. Kontrolin mo ang iyong gastos. Dapat matuto tayo mabuhay ayon lang sa kaya natin. Oo, may pagkakataon na mahirap kontrolin yung kagustuhan natin bumili ng mga material na bagay tulad ng sasakyan, relo, mamahaling handbag, o kahit yung simpleng pagbili mo ng kape sa Starbucks. Dapat matuto tayong kontrolin ang sarili natin sa mga tukso at itanim natin sa isip natin yung mga long-term objectives natin tulad na lang ng financial freedom. Marami kasi ang kapag nakatanggap ng bonus o taas ng sweldo ay agad-agad din nilang itataas ang living standards nila. Kaya naman pagdating ng katapusan ay wala pa rin silang naiipon. Palagi ko nga sinasabi na kapag nakatanggap ng bonus ay kalimutan mong nangyari ito. Kung itatanim mo kasi sa isip mo na di ka nakatanggap ng bonus o taas ng sweldo at nabubuhay ka pa katulad ng dati, then di ka mahuhulog sa lifestyle inflation. Ang pangatlong lesson na itinuro ni Arkad ay make thy gold multiply. Bigyan mo ng trabaho ang pera mo. Gamitin mo ang pera mo para kumita pa ng mas maraming pera. Ito ang diskarte ng mga mayayaman. Alam ng mga mayayaman ang halaga ng oras nila kaya hindi nila hinahayaan na magtrabaho para sa iba tulad ng karamihan. Alam nila na may tatlong paraan para kumita ng pera. Una ay pwede mong gamitin ang oras mo o ikaw mismo ang magtatrabaho. Pangalawa ay gamitin ang oras ng iba. At pangatlo ay ang pera ng iba. Lahat tayo ay may 24 hours lang araw-araw at hindi natin kaya magtrabaho ng 24 hours para kumita ng malaki. Ginagamit nila ang pera at ini-invest ito habang bata pa. Sa ganitong paraan ay nagagamit din nila ang kapangyarihan ng compound interest. Ang pang-apat na lesson na itinuro ni Arkad ay guard thy treasure from loss. Ingatan ang pera para di malugi. Ang sabi nga ni Warren Buffett, ang unang rule ng investing ay never lose money. Ang parusa sa pagiging gahaman at paniniwala sa mga get-rich-quick scheme ay ang pagkaubos ng pera mo. Kaya lumayo ka sa mga get-rich-quick scheme o yung mga investments na nagpapangako ng malaking interest. Ang maubos ang pera mo ay isa sa pinakamasakit na pwedeng mangyari sa iyo at ang bawat piso na mawala sa iyo ay maaaring magbigay ng malaking kaibahan sa buhay mo.
Ang panglimang lesson ay make thy dwelling a profitable investment. Magkaroon ka ng sarili mong bahay. Iba pa rin yung nagbabayad ka ng tinitirhan mong bahay na soon na magiging sa iyo kaysa naman nasasayang ang pera mo sa upa o rent. Tuwing nagbabayad ka kasi sa bahay mo ng monthly amortization ay darating ang araw na ipapangalan na sa iyo ang titulo na ito at ikaw na mismo ang may-ari ng bahay at lupa. Mas mabuti ito para sa iyo at sa mga anak mo kasi makakapagbigay ito ng peace of mind na kahit gaano kahirap ang buhay ay may bubong ka pa rin na masisilungan na matatawag mo na sa iyo. Ang pang-anim ay ensure a future income. Paghandaan ang retirement. Dapat maging handa ka kapag di mo na kaya magtrabaho para masustentuhan mo ang sarili mo at ang iyong pamilya. Masarap ang mag-retire na may pera kang pumapasok sa account mo kahit retired ka na. Kaya dapat ay simulan na itong pagplanuhan kahit bata ka pa lang. At ang pangpitong lesson na galing kay Arkad ay increase thy ability to earn. Mag-aral para madagdagan ang kaalaman mo na makakatulong sa iyo financially. Sikapin mo palaging kumita ng pera sa pamamagitan ng pagdagdag ng mga skills na makakatulong sa iyo sa trabaho. Mag-aral, kumuha ng online course, magbasa ng libro, at pagsikapan palagi na may matutunan kang bago para makasabay ka sa mabilis na pagbabago ng mundo. Di naman kasi pwede na kung ano lang yung natutunan mo noong nag-aaral ka pa, ay yun lang din ang alam mo hanggang sa pagtanda mo. At ito ang mga lessons ni Arkad, the richest man in Babylon. Sana ay nakatulong sa inyo ang mga lessons galing kay Arkad at naintindihan nyo ang importansya ng pagtatabi ng pera. Kayo ba, alin sa mga lessons na ito na galing kay Arkad ang ginagawa nyo na? Type nyo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.